Patuloy sa ating mga balita. Diniklara ng Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing o R O C B D C na drug cleared ang dalawampu't siyam na barangay sa Sulu at seventeen barangay naman ang diniklara na drug-free. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Drug-cleared na ang dalawampu't siyam na barangay sa Sulu at drug-free na rin ang seventeen pang barangays. Ito ang deklarasyon ng Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa committee meeting araw ng Martes, September nine, twenty twenty-five sa Sumadha Hall, Bangkal, Patikul, Sulu. Tinanggap rin ng local government units ng Maimbung, Talipao, Patikul, Haji Panglima Tahil, Siasi at Parang ang certificates ng drug-cleared barangays bilang pagkilala sa kanilang matagumpay na compliance sa parameters set sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program. Ang pulong ay pinangunahan ni R O C B D C Chairman Director Gil Castro. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.